What's up, guys? Welcome to my vlog, little vlog. And then, ah, ipapasyal ko kayo dito sa Nepal. At saka i-explain ko kung paano kumuha ng uh, visa, tourist visa. Guys, uh, unang-una, meron kayong uh, passport at saka ticket. After that, yung visa nila, upon arrival, guys. Pag lumapag ng eroplano, papasok na kayo dun sa may uh, airport nila. Meron sila doon mga machine. Tapos, i-fill upan mo lang po yun lahat, lahat. Pagkatapos doon, pagkatapos ng fill up, uh, kukunan mo yung uh, picture, yung sequence, number, or ano yung lumalabas pagkatapos mo mag-fill up. Kasi kailangan mo yun pupunta sa uh, cashier nila. Kasi doon mo babayaran yung uh, visa mo. Uh, for me, kasi pumunta ko doon, mga one month, one month lang, guys. So, kinukuha ko yung visa ko is good for one month lang pag nasa airport ako. Kasi, magbabayad lang ako ng fifty dollars doon. Pag one month lang, guys, fifty dollars. Tapos, yun na. Proceed ka na sa immigration nila. Pagkatapos ng magbayad, punta ka ng immigration nila, magpila ka doon. I- magpapatatak ka ng passport mo doon. Tapos, kakwestiyonan ka nila kung saan ka mag-stay. Kung may hotel ka doon, sabihin mo lang. Tapos, kung may boyfriend ka or friend, something like that. Basta hinihingi lang nila yung pangalan ng stayhan mo. Tapos yung phone number. Pagkatapos doon, wala na silang maraming question. Hindi naman kasi sila stricto. Tapos, ah, uh, pinapaano ka na nila, welcome to Nepal na. After that, kapag kailangan mo ng sasakyan, meron naman sila pagkalabas ng uh, airport. May mga sasakyan naman sila doon. Mga car. Car lang. Kasi yung taxi sa kanila kasi iba kasi. Iba yung taxi sa kanila. Yung maliit na sasakyan lang. Uh, yun yung tinatawag nila na taxi. Tapos, yun. Pwede ka na pumunta kahit saan. Tapos, ako kasi, sa case ko kasi, uh, one month lang. Pero nag-extend ako. Kaya, uh, tuwing month, pupunta kami sa may ano, sa may immigration ng Nepal. Sa may, ano nga yun, nakalimutan ko lugar kung saan doon. Basta, uh, year in Japa. <laughs> Nakalimutan ko kung nasaan yun. Wala sa ano ko. Doon kami nag, ano, nag, pupunta sa embassy nila. Tapos nag-renew ng visa ko. Tapos mas mahal, guys. Kung Kung, uh, tag dito, kung matatagal, sa tingin mo matatagal ka sa Nepal, dapat sa upon arrival pa lang guys, doon ka nakukuha ng uh, visa mo ng two months or three months. Kasi mapapamura ka doon compare naman sa magre-renew ka, punta ka ng embassy, doble-doble guys yung babayaran mo doon kapag nag-renew ka. Kaya ang payo ko sa inyo, kung gusto mo talaga magstay sa Nepal na matagal, magkumuha ka na ng three months na visit visa sa upon arrival. Kaya, yun guys, yung mag-share ko lang sa inyo sa ngayon. Sa susunod ulit na bakasyon ko, i-share ko sa inyo sa yung iba't ibang lugar sa Nepal. Kasi, ito yung sa video ko, papunta pa lang guys sa lugar ng asawa ko, doon sa Ilam. Yung biyahe doon, papunta doon, fourteen hours to sixteen hours. Kasi kapag nag-aeroplano ka kasi, doble at saka triple yung babayaran mo. Di katulad sa may Pilipinas na kung magkano yung babayaran mo, yun na yun talaga. Pero sa kanila kasi kapag foreigner ka, doble, triple yung babayaran mo. Kaya nag-decide kami na mag-taxi na lang. Sa taxi kasi two thousand to three thousand rupees lang kasi yung babayaran. Compare naman sa aeroplano, magkano yun? Nasa twenty rupees, magkano yun? Sobrang mahal. Kaya, yun, nag-taxi na lang kami. Thank you guys sa papanood at saka God bless po. Thank you so much sa uh, sumusuporta sa video ko at saka sa nanonood. Thank you. God bless. Bye. See you in my next vlog.